Ito naman.
Mamaya yan, paggabi.
Ito. Dito sa anong, nagbuhat kasi ako ng isang sakong bigas sa alanganin. Pag inangat ko yung may tumunog sa akin dito.
Oh.
Ito, ito, saka ito.
Ito ba, mamaya na?
Ito naman, sa volleyball ito.
Sa gabi yan.
Ba? Ayos ah.
Hindi naman, hindi ko na siya maigay ang maigay. O, aray ko. Pag iginagayan ko masakit.
Matagal, ilang gaano katagal na?
Ito.
Mm.
Ay, may kita ito ng 20 anyos, 25 years na.
Ay, wala na yan. Kumbaga, mawawala na lang yung pain pero hindi na yung may tutupi ng tuluyan. Ito ang sumasakit sa inyo ngayon.
Yan, bago lang yan.
Ito.
Dito sa kabila.
Ito, hanggang dito.
Na ano ka sa paghinga? Minsan sumasabit.
Di naman.
Pero ka, hingal, inhale, exhale.
Minsan,
Okay naman.
dito nga, may ano dito.
O, yun nga. Meron nga sumasabit.
May masabit.
Yun yung ibig sabihin. Kasi kailangan pag huminga tayo, okay, walang kahit konting kirot, wala.
Hanggang dito.
Basta,
Dito, sumasabit saka dito.
yan yung sinasabi ko.
Saka dito.
Okay tayo, sige. Tingnan natin kung kakayanin ko ba. Sana kayanin natin lahat. Tandaan nyo yung mga nagkakaroon ng diferensya sa katawan. Huwag yung patagalin ng taon, hanapan nyo kagad ng ano. Kasi ang hirap, nahihirapan yung ibang therapist pag matagal na matagal. Kasi yung iba, nasanay na, nagkakalaman na. Yung nagkakalaman yung mga pilay.
Eh, wala namang mas marunong sa amin dun eh.
Marami na ngayon sa Facebook.
Di naman alam ng doktor.
Di ba bukas, di kita makikita eh.
Ha? Ano na?
Lagi ka na panood eh.
Mm.
Ngayon, ako na mapanood ngayon.
Relax lang. Mamaya. Mamayang gabi ang uploading yan pagkatapos nyo lahat. Uubusin namin muna yan bago kami nag-upload. Hindi yung pagkatapos video upload, hindi. Inuubos muna yun. Tagilid ka tayo.
Dito talaga eh.
Sige, mamaya. Mamaya yung sabihin. Kailan ka ba nadali? Kailan ka nadali?
Nakaraang buwan lang yan.
Dahil tagilid lang tayo, tagilid.
Tagilid.
Dito.
Oo.
Oo.
Eh, puposition ko lang kayo. Parang pang model ba yan?
Aray ko.
Masakit siya pag nakaganyan? Tapa na kayo. Masakit pala pag nakaganyan, tapa kayo.
Di naman, sige.
Sige, tapa muna kayo. May gagawin lang ako. Unahin ko na muna yung padapa. Kung may pain na kagad sa hindi pa natin tinutulak eh.
Baba po kayo konti, baba po konti. Sakto niyo po yung mukha.
Yan. Unahin ko na yung paganto. Mausog yung ribs ni tatay eh. Ilang taon na kayo ngayon, tay?
68.
68.
Ganun. Ang tignan niyo pala.
Aray ko.
Nandiyan yan yung anong tama ni tatay eh.
Ay.
Okay lang kayo dyan? Nakakahinga kayo maayos?
Yun.
Dito.
Mm.
Relax lang. Oroy, massage mo muna. Diyan ka lang tayo ha. Iipit. Eh, pag hindi ko kaya sa maghapon, maiiwan kayo dyan, 30. Saan kayo matutulog yan? Magagalit kayo, magtatampo kayo. Hindi pinapunta kami rito. Hindi pala kayang i-accommodate.
Miyerkules, mga ganitong oras lang din kami pupunta.
Mas maganda kung kayong maaga.
Mas maagahan pa namin, no?
Basta alas 9 yung bukas ng clinic. Hindi ko rin kasi kaya sobrang aga magising.
Hindi, eh, may number naman, di ba? <laughs>
Mamaya, pakiramdaman nyo mamaya dun sa breathing. May matitira pa dyan pero kailangan kasi walang sumabit.
Yun.
Ay, ano pa yun eh, parang lamat na. Kaya, sumasabit.
Masabit yung ano. Nangyari rin sa akin yan, nasiko ko sa basketball. Ilang araw akong di makahinga ng diretso ah.
Mas matindi yun. <laughs>
Tagil, tihaya ka tayo. Parang umusog yung mga ribs.
Taas mo po yung balakang. Kamay po sa dibdib.
Dibdib.
Yeah. Relax lang tayo. Inhale. Exhale. Diyan ka lang muna.
May nagpitik dito.
Oo, oh, tayo. Diyan, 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 diyan. Ganun talaga
<laughs>
Ulog sila.
yun.
Bumalik na yun.
Abot talagang hanggang may pumitik daw sa balakang niya.
Yung
Ganun talaga. Talagang pipitik yun.
Sa akin nga rin eh, dito. Pag ganun kanina.
Abot yan dyan.
Sarap eh.
Naramdaman nyo, may parang may...
Dito.
Hindi lang leg ang hinahatak ko. Abot yan hanggang dito. Kaya yung naramdaman nyo, i-relax nyo na muna ang katawan nyo, hayaan nyo mag-flow yung mga ano, yung ginawa ko. Kita mo sa kanya kanina, walang pakiramdam nung hinatak ko. Sabi ko, hintayin nyo i-traction ko kayo.
Araw.
Yun kasi ang pang-decompress sa central canal.
Parang yan, oh, diretso nga talaga oh.
Diretso yan sa brain. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, antayin nyo yung traction.
Ang galing ah.
Galing ba?
Parang may sinakuryente ang puta rin.
<laughs>
Parang may naghatak dito sa likod kong ganito, oh.
Pero hindi yan ang hinata ko, di ba? Leg lang, kita mo? Pero syempre,
Parang si may ginanon, oh.
may technique kami dyan. Yan technique na yan, Asian technique pa yan, Asian method ng mga Chinese. Yan ang na-adapt natin. Iyaan nyo lang muna magano yung proseso. Nagulat si tatay. <laughs> Basta huwag lang kayo kumilos muna, ayan.
Parang may ginanon, oh.
Na-decompress nga yan eh. Opo kayo. Wait lang.
Kaya huwag na magbubuhat muna.
Oo eh. 60 ano na pala kayo, mahigit eh.
68.
68 o running to, sabi na natin 70 na kayo. Tay, malaking tao kayo pero hindi na natin kaya yung mga dati.
Oo nga eh.
Yung dating ano. Siyempre umiidad tayo. Panahon na ipaubaya natin sa malalaki.
Paano kasi nagmamadali yung DLTBI at doon inaro sa bungad ay may mga daanan naman, nagbubusina na. Ay apat na sakong bigas yun, dali-dali namin kinuha.
Yun nga eh. Eh siyempre.
Pero na
Dati, kung mga 20 kayo, 30, 40, ay wala. Kahit ipaganon nyo pa yung bigas na yan.
galit na kasi yung security ay at
Ay laki ulo.
Sa laking tao nyo na yan.
Mga timba, di ko na kaya eh.
Sir, wag nyo munang gagawin yun. Hayaan nyo muna makapag ano, fresh yung katawan nyo.
Kaya nga.
itong yun taga sa makita talaga.
Oh. Hingang malalim. Down. Oh, may sumabit? Oh.
Parang konti na lang.
<laughs> Ayan, oh. Sige, inhale, exhale. Oh.
Dito na lang talaga, konti na lang.
Konti na lang, ito. Oh, wait lang ha.
Mm.
Sabi ko sa inyo, antayin nyo lang muna matraction ko kayo. May matitira dyan talaga konti, pero pag nag-rest kayo ng 3 to 4 days, wash out na yan kasi natanggal na yung pagkaipit.
Oo.
Yung mga nangyari kasi sa atin, yung mga biglaang puwersa ang ano, meron tayong tinatawag na degenerative change pag umiidad tayo. Nagbabago na yung mga joint natin. Kaya nakikita nyo yung ibang matatanda, yung masisipag sa probinsya, nakayuko. Nakayuko. Kumbaga, sa sobrang trabaho.
Eh, tanong, mahaba ng kwento, ano may pa rin nangyari doon sa babaeng nakuba?
Namin talagang nilalabag yun. Kumbaga, kung ayaw nyo magpa-video, walang problema. Pero siyempre, pag pumasok kayo rito na hindi kayo nagbawal mag-video, YouTuber kami. Asahan nyo na talaga may video. Yung iba kasi, kala nyo, yung iba, minsan konting upload namin, minsan sabay-sabay sila, isang buong pamilya. Hindi nagpapabideo kasi doktor yung ano, kapatid, anak, asawa. Kumbaga, may ininagan ba?
Hindi. Yung babae na sinilot mo yun, yung babae.
Hindi ko na maalala kung sino ron, marami ngayon dito eh.
Yung medyo mataba na nurse yun, sabi
Oh. Inhale. Exhale. Oh.
Konti lang talaga. Dito na lang.
Konting-konti na lang.
Dito, dito.
Eh, konti lang. Hayaan nyo lang makapahinga. Tay.
Oo.
sabi mo pa nga, ano, sa sunod, magpapa-check up.
Kaya na. Sige tay, huwag lang maligo today ha.
Doon galing sa ano?